Okay, heto isang tanong para sa'yo. Kung yung kalendaryo mo raw, yun yung pinakatapat na salamin ng pagsamba mo. Um, hindi yung mga sinasabi mo lang o yung ginagawa mo tuwing linggo, ano kaya ang makikita doon?
Wow, mabigat na tanong agad yan.
<laughs> 'Di ba? Kasi madalas, parang kung ano yung mahalaga sa atin, doon talaga tayo gumagawa ng oras eh.
Oo, totoo yan.
So, mula sa mga sources na na-share mo, ang pag-uusapan natin ngayon ay um, paano ba natin maiahanay, alam mo yon, yung oras natin, yung mga prioridad natin, doon sa gusto ng Diyos para sa atin.
Tama. At hindi lang to yung usual na time management tips ah.
Hindi nga eh, mas malalim. Parang pagtingin sa oras bilang isang sagradong bagay, isang tiwala.
Exactly. Yung pinakapuso ng usapan natin, based dun sa mga material mo, ay yung ideya na kung paano mo ginagamit yung oras mo, yun na mismo yung nagpapakita kung ano talaga ang um, sinasamba mo.
Yun pala yun?
Oo. At ito raw yung pwedeng maging pundasyon para magkaroon ng buhay na may tunay na layunin at saka kapayapaan. Kahit na alam mo na ang gulo-gulo ng mundo, ang busy natin, titingnan natin yung oras hindi lang bilang chronos, yung alam mo na, segundo, minuto, oras na tumatakbo.
Oo nga eh. Yung ordinaryong oras?
Oo, yun. Pero pati na rin yung kairos. Ito yung mga special moments, yung mga pagkakataon mula sa Diyos. Yung may bigat, may kabuluhan.
Okay, sige, simulan natin dyan. Yung pang-araw-araw na schedule mo, isipin mo ha, yun daw yung pinakamalinaw na litrato ng pagsamba mo. Grabe.
Nakaka-convict, no?
Sobra. Tapos, nabanggit pa sa sources mo na madalas yung energy natin, yung oras, napupunta sa mga bagay na hindi naman pala ganun kaimportante dahil daw sa misdirected urgency.
Ah, yan. Misdirected urgency.
Ano ba yun?
Parang yung pakiramdam na kailangan mong gawin lahat. Ngayon na, agad-agad. Oo, parang ganon. Yung feeling na laging may sunog na kailangan patayin. Kaya ayun, nagiging abala ka nga. Pero pag tiningnan mo, hindi naman pala talaga mabunga. Sa espiritual na aspeto, lalo na.
Hmm, busy pero hindi fruitful.
Tama. At diyan papasok yung sinasabi sa sources mo na um, ang oras kasi regalo yan eh. Pero kasabay noon, responsibilidad din. Parang yung nasa Epeso, di ba?
Oo, yung samantalahin ng bawat pagkakataon.
Yun nga. Kasi yung pagiging abala, hindi automatic na ibig sabihin makabuluhan na yung ginagawa mo. Kailangan talaga ng ano, pagiging mapanuri. Saan ba talaga napupunta yung oras ko? Sabi nga dun, ang pag-aayos ng oras ay pag-aayos din ng kaluluwa. Malalim yun.
Pag-aayos ng kaluluwa? Wow! So, hindi lang basta paglista ng to-do list?
Hindi lang. Dito yung pagkakaiba ulit ng Chronos sa Kairos. Hindi lang tayo tagapamahala ng orasan, dapat tagakilala rin tayo ng mga tamang pagkakataon galing sa Diyos.
Paano kaya natin magagaya yung um, halimbawa ni Jesus? Nabanggit din yun eh, na bago pa sumikat yung araw, grabe, nagdadarasal na siya.
Oo, Mark one point three five yun, di ba? Unang-una sa araw niya.
Tapos meron pang mga pagkakataon na tumatanggi siya sa ibang request. Para lang manatili siya sa kanyang misyon, hindi siya nagpa-distract.
Tama. Parang sinasabi dun, hindi niya lang minaneho yung oras, parang tinubos niya. Ginamit niya para sa pinaka-purposeful na paraan.
Tinubos niya yung oras. Ang ganda nun.
At may practical na paraan dyan na nabanggit din sa sources mo, yung Big Rocks Principle. Familiar ka ba dun?
Ah, oo. Yung parang may garapon tapos uunahin mo yung malalaking bato bago yung buhangin.
Yon, exactly. Yung malalaking bato, yun yung mga non-negotiables mo, yung pinaka-importante. Oras sa Diyos, dasal, salita niya, pamilya, yung mga gawain para sa kaharian niya.
Okay, so ilagay mo muna yun sa schedule mo.
Oo, unahin mo yun bago mo ipasok yung maliliit na bagay, yung mga grava o buhangin, emails, errands, yung mga less important tasks.
Kasi kung uunahin mo yung buhangin,
Mapupuno na agad yung jar mo, wala nang lugar para sa big rocks.
para masigurado mong laging may espasyo para sa tunay na importante.
Ganda nung analogy. May example pa nga dun eh, si Claudia, yung manager.
Ah, oo, yung kwento ni Claudia, napansin niya raw na puro reactive na lang siya. Sagot dito, sagot doon. Email, meeting, parang nauubos daw siya.
Typical na nangyayari sa marami sa atin, no?
Oo nga eh, pero nung sinadya niyang ayusin yung schedule niya, um, based sa mga prioridad niya, spiritual, relational, naglaan siya ng quiet time sa umaga bago mag-email. Alam mo yon?
Ginawa niyang big rock yung quiet time niya.
Oo, ayon.
<laughs>
Nakaramdam daw siya ng mas malaking kapanatagan, kahit hindi naman daw bumagal yung trabaho niya. Interesting yun.
At yung kwento niya, nagli-lead yan sa isa pang mahalagang punto sa sources mo, yung pagtingin sa trabaho mismo. Hindi lang bilang trabaho, kundi bilang vocation. Isang banal na tawag.
Hmm, vocation. Kahit sa opisina.
Oo, yung oras mo sa opisina, pwede palang maging kasing sagrado ng oras mo sa simbahan, depende sa pananaw mo.
Paano yon?
Kasi ang tanong daw, hindi lang dapat, anong kailangan kong tapusin ngayon? Dapat mas malalim. Ano ang nais ng Diyos na gawin ko sa oras na ito?
Ah, So, connected pa rin sa kanya.
Connected pa rin. Ito yung pagtingin sa lahat ng bagay mula sa perspektibo ng kawalang hanggan. Yan yung laging paalala sa Matthew six thirty-three, di ba? Seek ye first. At sa Second Corinthians four eighteen, yung tumingin hindi sa nakikita, kundi sa hindi nakikita.
At dito na rin siguro papasok yung isa pang konsepto na medyo nakakagulat, yung mga idolo daw na kumakain ng oras natin.
Oo, mga modern idols.
Akala ko kasi misdirected urgency lang yung kalaban. Pero meron pa palang iba, tulad ng ano.
Ayon sa sources mo, kasama dyan yung um, sobrang paghahabol sa achievement o kaya yung paghahanap ng validation lalo na sa social media.
Nako, relate.
O yung pagkahumaling sa comfort, sa kaginhawaan, ayaw nating mahirapan. O yung pagnanais nating kontrolin ang lahat, kailangan laging nasa plano natin.
Grabe, para silang mga Diyos-Diyosan nga, ano? Na humihila sa atensyon natin, sa oras natin, na dapat pala para sa mas importante.
Yun nga. At mahalaga daw na makilala natin tong mga to sa buhay natin. Kasi sila yung nagiging sentro ng pagsamba na nakikita sa schedule natin, kahit hindi natin aminin minsan.
So, self-awareness yung unang step?
Oo, pagkilala sa kanila. Para mabawi natin yung oras natin at maibalik sa tunay na layunin. Hindi to para dagdagan yung pressure ha. Actually, para makalaya tayo.
Makalaya sa mga bagay na umuubos sa atin nang hindi natin napapansin.
Exactly.
So, sa pagtatapos nitong pag-uusap natin, parang nagiging malinaw na yung pag-aayos ng oras at prioridad ayon sa mga material na ito. Hindi lang pala talaga tungkol sa pagiging mas efficient.
Hindi lang productivity hack.
Oo, isa pala siyang malalim na anyo ng pagsamba. Paraan para yung bawat sandali natin magkaroon ng kahulugan, yung pangwalang hanggan na kahulugan.
Tama, at yung pag-unawa at pagsasabuhay nito, yan yung makakatulong sa iyo para hindi ka lang basta makaiwas sa pagod, sa burnout.
Importante yan ngayon.
Sobra, pero higit pa dun para makahanap ka ng mas malalim na kabuluhan sa gitna ng lahat ng ginagawa mo araw-araw. Hindi siya dagdag na pabigat actually. Isa siyang paanyaya tungo sa buhay na mas malaya, mas makabuluhan talaga.
Ang ganda. Bilang huling pagninilay na lang siguro para sa'yo na nakikinig, iiwan namin yung tanong na hango sa Awit ninety, verse twelve. Turuan mo kaming bilangin ang aming mga araw upang kami magkaroon ng pusong may karunungan.
Pusong may karunungan.
Oo, kung yung bawat araw mo ay parang isang blangkong pahina, anong kwento kaya ang isusulat ng oras mo? Tungkol sa ano ba talaga ang pinahahalagahan mo?